Magandang araw po, Mr. Senator. Humihingi po kami ng tulong na mapauwi po sana kami agad. Nandito po kami sa Saudi Arabia. Tapos na po ang aming kontrata. Ayaw po kaming pauwi ng aming amo at gusto po namin makuha ang aming kulang na sahod at saka po benefits namin.
Yung mga OFW po na nandun po sa video ay ito pong kanyang kinakasama ni Mr. Bernal De La Cruz.
De La Cruz. Mhm.
At yung mga kasama po doon ay si Jerome Albiar, Joseph De La Cruz, and Mark Anthony Cabanes. Ma'am Marisa, magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Yes, ma'am. Si Attorney Pao Cruz po ito ng ACT-CIS Party List, ma'am. Magandang hapon po sa inyo. Ma'am, ito pong mister ninyo na si Sir Bernal de la Cruz. Kailan pa po nasa Saudi Arabia si Sir Bernal?
2001 po.
So, ibig sabihin, ma'am, pang ilang beses na niya itong pumunta sa Saudi Arabia?
Bali, pangatlo niya na po ito, ma'am.
Okay. At ito pong huli, ma'am, March 2023 pa yung finish contract niya. Bakit hindi daw po sila pinauwi ng amo nila?
Hindi daw po pinapayagan, ma'am.
Dahil po?
Yun din po yung hindi ko alam, ma'am, kasi yung sabi po sa akin ng mister ko, nagpaalam daw po siya umuwi, ma'am, kasi nga po nung nakaraang buwan pa po, ma'am, nagpaalam na po siya dahil po sa kadahilan po, ma'am, na nagkikimo po ako, hindi daw po siya pinauwi.
Mhm. Okay. Yung mga kasamahan niya, ma'am, na si Sir Jerome, si Sir Joseph at si Sir Mark Anthony, may impormasyon ba kayo, ma'am, kung ganun din po, March 2023 din sila hindi pa nakakauwi or baka naman mas later po sila, mga April or May?
Yun ang hindi ko po alam, ma'am, kasi bali ang alam ko lang po yung sa ano po ng mister ko, and then po may sabi nga po niya may mga kasama po siya doon.
Okay. Sir Bernal, magandang araw po.
Hello po, ma'am. Magandang hapon, ma'am.
Okay. Magandang araw po, sir. At sa inyo pong mga kasama dyan, Sir Jerome, Sir Joseph, Sir Mark Anthony, isang magandang araw po sa inyo. Ako po si Attorney Pao ng ACT-CIS Party List.
Ma'am.
Sir Bernal, matanong ko lamang po ano, kamusta po kayo ngayon dyan sa Saudi Arabia?
Okay naman po, ma'am. Nandito kami sa shelter Polo, ma'am.
Okay. So, at least nandyan po kayo sa shelter ng ating polo. March 2023 pa daw po ang inyong end contract. Tama?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. Ano po ang idinahilan sa inyo ng inyong amo? Bakit ayaw po niya kayong pauwiin?
Yun nga, ma'am, ang dahilan, ma'am, eh, minsan, pag natapos na yung kontrata namin, ma'am, magpapail na kami ng mga exit or vacation.
Mm.
Ngayon, ma'am, hindi niya ma-approval, ma'am.
Yes.
Pupunta kami sa nag-in charge ng gumagawa ng mga exit letter, ma'am.
Mm.
Hindi naman kami ginagawa ng exit letter, ma'am, dahil wala siyang approval. Ngayon, tapos tatawagan namin, ma'am, pinagre-report kami ng ganong oras, ma'am.
Ayaw niya talaga.
Hanggang sa gabihin na kami maghintay sa office, ma'am, hindi siya sumisipot, ma'am.
Ilang beses po kayo nagtangka na humingi ng approval?
Eh, ilang beses, bali dalawang beses na ako, ma'am. Dapat, ma'am, sana noon, October 30 yata yung hiningi kong pag-uwi ko, ma'am. Nung nakaraang buwan, ma'am, Tapos ngayon, ma'am, eh, ganun pa rin ang ginagawa sa amin kaya napilitan po kaming humingi ng tulong dito sa Polo, ma'am.
Mhm. Okay. Linawin ko lang na sir, mula March hanggang October, yung nakaraang buwan, kayo po ba ay nagtatrabaho pa rin po doon sa inyong amo at napapasweldo po ba kayo? Or wala po kayong trabaho at nasa shelter na po kayo?
Bali, November 4 lang po kami pumunta ng shelter, ma'am. Yun ang pinaka-stop work, nag-stop work na kami nung pumunta kami dito, ma'am.
So mula March hanggang November 4, nagtatrabaho pa kayo?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Ang end contract ko po ay last 2020 po. Nagpunta po ako ng Saudi dito po sa PTS ay 2018. Kaya ang tapos po ng kontrata ko ay 2020. Tapos ngayon po 2023 na.
Mhm.
Bali 5 taon na po ako rito, ma'am. Eh gusto ko na pong umuwi kaso ayaw pong pumayag ng boss namin. Hindi ko po alam kung anong dahilan.
Okay.
Gusto lang po sana namin makauwi, makuha yung kulang na sahod doon sa kontrata namin at saka po yung benefits na para sa amin dahil pinaghirapan po namin ng <clears throat> ilang ilang taon yon.
Sweldo. Mhm. Mhm.
Ngayon po, hindi po kami pauwiin. Tapos punta po kami dito sa Polo Shelter para humingi ng tulong tungkol po sa problema namin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngayon po, ang sabi po ng case officer namin na si Raouf, eh, ang advice daw po ng Polo head na si Labat ay pauwiin daw po kami sa aming amo dun sa yarda namin na yun naman po ang hindi po namin magawa dahil kung ano man pong magawa sa amin ng amo namin o ma-frame up o kung ano man, ay hindi po namin alam dahil kagaya po ng iba.
Mhm. Mhm. Kumbaga, wala kayong kasiguraduhan, sir, kung ano po yung kahihinatnan nyo once na bumalik kayo doon.
Yan po, ma'am.
Malinaw ko lang, no, Sir Mark Anthony and Sir Bernal.
Tama po, ma'am.
Kayo po ba ay pumirma po ng contract renewal po sa inyo pong amo?
Wala po, ma'am, wala po, ma'am. Wala po, ma'am, nung dumating kami rito, ma'am, wala pong pinapipirmahan.
Okay.
At kung pipirma, ma'am, sila, ay hindi na po kami pipirma dahil gusto na po namin umuwi talaga at makuha po namin yung kulang na sahod po, ma'am, namin.
Mhm.
Matagal na po kami nagpaalam, kagaya ko po, nakailang file na po ako, hindi po ako pinapayagan dahil sumasahod naman, eh sige lang.
Okay.
Pero ngayon po, ma'am, gusto ko na po talagang umuwi at makuha yung kulang na sahod namin.
Mhm.
Kagaya ko. Kaya po, nakarating po kami rito.
Okay. Mhm. Matanong ko lang din po, ano, Sir Bernal, ano po ba ang trabaho natin dyan sa Alcobar?
Trailer driver po, ma'am. Bali sa Upkick kami, ma'am. Bali dito lang kami sa Polo Shelter Kubar, ma'am. Sa Upkick kami, ma'am.
Okay.
KTS.
So pare-pareho po kayo, sir, na trailer driver, tama po?
Yes, ma'am.
Okay.
Opo, ma'am.
At si Sir Jerome at si Sir Joseph, ganun din po ba ang sitwasyon, sir? March din po ba?
Pareho po, ma'am.
Yes po, ma'am. Pares po kami, ma'am.
Dali lang po. Okay, ma'am. Opo, ma'am. Pare-parehas kami ng reklamo, ma'am.
Pares-pares po kami, ma'am.
At pare-parehas din kami ng trabaho, ma'am.
Na
Makausap po natin ngayon si Attorney Sherilyn Malonzo, ang director po ng ating OWWA for operations. Kasi, Shari, yung Aziza International Manpower, which is yung agency sa Pilipinas nila Sir Bernal, ay naisara na, napasara na ni Senator.
Opo. Opo. Napasara na po.
Attorney Malonzo, magandang hapon po.
Good afternoon po.
Yes, ma'am. Meron po tayo dito apat po na kababayan nating OFWs, Al Khobar, Saudi Arabia. Ngayon, meron po tayo dito, March 2023 pa po natapos ang kontrata. Yung isa po ay 2020 pa. At yung iba din po ay kumbaga end contract na silang lahat, Attorney Malonzo. Pero yung amo po nila ayaw pong pirmahan yung kanilang exit visa or kung ano man po yung for approval po ng amo at ayaw silang pauwiin dito sa Pilipinas. Ano po ang maitutulong ng ating OWWA, ma'am, para maipauwi po ang ating mga OFWs?
Okay. Unang-una po, based po dun sa aming database, walo po sila dyan, tama po ba? I think walo po sila na nasa shelter na.
Sa kasalukuyan, ma'am, ang lumapit po sa amin ay apat po.
And then apat,
Si Bernal de la Cruz, si Mark Anthony Cabañez, Jerome Albiar at Joseph de la Cruz po, ma'am.
okay po. Kasi as reported naman sa amin ng MWO Al Khobar po, so there are 8 ata na same employee.
Sir Bernal, sa mga 11 days niyo po dyan sa ating polo, meron na po bang nakipag-ugnayan sa inyo, sir, mula po sa ating OWWA, ukol po sa inyong sitwasyon or nag-explain po sa inyo kung ano po yung next course of action natin, sir?
Yes, ma'am.
Ito, ang paliwanag.
Yun na nga po, ma'am. Kaya kami lumapit po sa inyo dahil sabi po ng case officer namin dito, huling usapan po namin na ang desisyon daw po ng pinaka-head polo dito sa kinaroroonan po namin is pabalikin kami sa company namin.
Pero,
Nangangamba naman na po kaming bumalik. Baka kung ano po ang i-gawin po sa amin doon na i-frame up kami, ganun po.
Tama naman po at hindi po dapat kayo pabalikin dahil end contract na po kayo.
Tapos sabi po, opo, dali lang.
yun nga po, ma'am.
Persahan na pinapabalik kami.
Yun po ang laging pinag-uusapan po namin na walang hindi po lumalakad po yung proseso, kundi tuwing mag-uusap po kami, bandang huli, yung po ang pilit nilang ginagawa sa amin na bumalik kami sa company namin.
Sige po.
Eh, parang mas kilala po nila yung amo namin na ang bait-bait daw po.
Kumbaga, ang tingin nyo po ay hindi po kayo napapakinggan ng ating polo at
Yun po,
Yun po, ma'am.
pinapabalik
yun.
Sakto.
kayo.
Exactly, ma'am.
Sige po. Attorney Malonzo, ma'am.
Yes po.
Yes, ma'am. Narinig niyo naman po yung statement po nila Sir Bernal. Ang sinabi daw po sa kanila ng polo ay kailangan po nilang bumalik doon sa kanilang employer. Bakit po ganun ang nangyayari kaya, ma'am? End contract na po ang sitwasyon nitong apat na OFWs natin. So, I don't understand kung bakit kailangan po silang bumalik.
Okay. Attorney, i-clarify po natin ito sa MWO.
Mhm.
Kasi it's not normal po na sasabihin po ng MWO po yan.
Yes po.
So, maaaring baka pinapabalik not necessarily to report back to work, but to process po, like kung may mga unpaid salary sila or mga end of service benefits, baka for settlement po.
Mhm.
Pero ito po ay tatawag, i-coordinate namin para kung meron mga kailangan dokumento na kailangan ayusin, kung pwede na sa MWO mismo na po nila gawin.
Mm. Okay. So it's possible na miscommunication na ang nais lamang ng ating polo, bumalik sila doon para kumuha nung pang-ayos nila ng mga last pay.
Na doon sila mag po. Baka po. Yes po.
Ganun po. Tama no, ma'am?
Baka po, baka po. Pero yun po yung pinaklarify po namin ngayon.
Sige po. Attorney Malonzo, possible po kaya, ma'am, to request with the MWO at ng atin pong labat dyan sa Alcobar to accompany itong apat po nating OFWs in case that they are really required to go back para po ayusin yung kanilang mga papeles, para din ma-assist sila kung ano pa po yung mga kailangan po nilang dokumento doon sa kanilang employer?
So, and we will update you po. Opo. Opo. Pero ang mas possible po dyan, ma'am, is papupuntahin yung employer po sa MWO.
Ayun, much better po yun, ma'am.
Ganun po. Yes po. Sige po, yun po yung pinanegotiate, i-coordinate po natin.
Okay. Ayun.
At ipaparating po.
So, posible po, nabanggit naman po ni Attorney Malonzo, no, Sir Bernal, na posible po papupuntahin po natin yung inyo pong employer dyan instead na kayo po ang pumunta sa kanila para po masigurado natin, sir, na kung ano man po yung mapag-usapan ninyo, ligtas po kayo, nasa polo po kayo, sa shelter kayo ng ating MWO, ng polo natin dyan sa Alcobar, at maasikaso po yung dokumento ninyo.
Yun. Yun po, yun po talaga. Opo, yun po ang gusto naming mangyari, ma'am.
Yun po ang gusto po namin mangyari, ma'am.
Ayun, narinig po natin yan kay Attorney Malonzo.
Tama po yun, ma'am.
Nandito po siya at siya po ang makikipag-usap po sa ating MWO. Tama po ba ako, Attorney Malonzo?
Yes po, yan po yung ating sasabihin po.
Okay. After po, ma'am, na maayos po natin yung arrangement po na yan with the employer, maaari na po ba nating mapauwi ang apat po nating kababayan sa Pilipinas?
Okay. Ang importante po is maging cooperative din po yung employer sa MWO para po mag-issue po sila ng exit visa at i-provide kung meron pa po unpaid claims yung ating mga OFWs po natin.
Mhm. Yes.
Kung hindi man po na tumugon po ang employer sa kanilang obligasyon, then ang remedy naman po is pwede naman po mag-file po sa parang counterpart po na parang Ministry of Labor po para po ma-recover man ano yung unpaid claims and then yung mag-grant po yung kanila pong exit visa or maayos yung kanilang mga travel documents back po sa
Okay. Yes, may Ministry of Labor naman Okay. How about yung ano kaya nila, Attorney Malonzo, yung kanila pong plane tickets?
Yes po. Ito po is lahat. Dapat po talaga obligation po sa employer. So, pero kung hindi po, ina-negotiate din po natin sa MWO po yun. Basta ang importante po is may exit visa po muna.
Okay. Mhm.
And then yung ticket po, madali na naman po yung ticket. Pwede rin naman po na MWO po.
Tama po, tama po.
Pero syempre, first po is obligation ng employer.
Sige po. At least nanggaling na po sa ating Director for Operation kay Attorney Sherilyn Malonzo na po mismo. At kami po ay lubos na nagpapasalamat, ma'am, sa inyo pong pagtugon sa aming idinadaing po sa inyo ano, at sa inyo pong agarang aksyon dyan po sa OWWA.
Welcome po.
Maraming maraming salamat po. Again, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations ng ating OWWA. Sir Bernal, Sir Mark Anthony, Sir Jerome, and Sir Joseph, hindi po namin mailubos maisip kung ano po ang inyong pinagdadaanan dyan ano, bilang napakalayo niyo po sa inyong pamilya. Siguro ito na po ang inyong opportunity, sir. Nasa kabilang linya po natin si Ma'am Marisa, ang inyo pong may bahay sa Pilipinas.
Opo, ma'am.
Baka po meron kayong mensahe sa kanya.
Opo. Eh, yun lang ang masasabi ko, ma'am. Eh, tiyaga-tiyaga lang, ma'am. Makakauwi rin kami, ma'am. Sa agarang tulong po ni Sir ng inyo po.
Sir, naririnig po kayo ni Ma'am Marisa. Mag-usap po kayo, sir. Baka may nais po kayong sabihin. Nasa kabilang linya po siya.
Papasalamat lang po ako, ma'am.
Ma'am, dumaan yung
Gusto ko lang naman po makauwi po siya ng maayos. Ang pasensya na po, hindi po ako makapagsalita po ng maayos na ano na po kasi ako.
Naiintindihan po namin, ma'am.
Ang masasabi ko na lang po, salamat po sa lahat po. Maraming maraming salamat din po kay Senator po.
Mm-mm.
At saka kay attorney po. At saka sa inyo na rin po.
Of course, kay Congresswoman po.
Maraming maraming salamat po sa pagtulong niyo po sa asawa ko po sa kanilang pag-uwi.
Opo. At kami po ay lubos din po na nagpapasalamat sa inyo, Ma'am Marisa, sa pagtitiwala po sa ACT-CIS Party List at pagbibigay po ng impormasyon sa amin ukol po sa kalagayan ng inyong kinakasama. At sa ngayon, narinig naman natin, nasabi po ni Attorney Malonzo, makikipag-ugnayan na po tayo with the DMW, ng MWO, yung P-Polo po sa Al Khobar at ninegotiate po natin na kayo po ay hindi na po babalik doon sa employer, papupuntahin na po directly dyan sa shelter at dyan na po makikipag-usap para po masiguro ang inyong kaligtasan. Sir Bernal, siguro po ano po ang inyong mensahe na lang sa inyong misis na nag-chemotherapy po sa Pilipinas, sir?
Eh, yun nga po, huwag niya masyadong alalahanin dahil nandyan naman po kayong tumutulong sa amin sa ngayon po. Kaya huwag na siyang mag-alala, ma'am, para hindi na makuha yung karamdaman niya, ma'am, madagdagan ba?
Mhm.
Relax, relax lang.
Makakauwi na kayo agad-agad, sir, pagkatapos niyo pong makuha yung exit visa.
Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. At baka kayo, Sir Mark Anthony, meron po kayong nais imensahe sa inyo pong mga kamag-anak.
Marami.
Ito na po ang inyong oportunidad, sir, para po makausap sila, maski po si Sir Joseph at Sir Jerome.
Nagpapasalamat po ako una-una dito po sa TV5, Wanted sa Radyo, sa inyo po Ma'am Odette at kay Sir Raffy Tulfo na natugunan po yung aming hinaing dito sa ibang bansa.
Mhm.
Sa mga kamag-anak ko dyan, maraming maraming salamat sa suporta sa akin.
Mm.
At kunting panahon na lang, makakauwi na rin kami.
Yes.
Ganun na ma'am. Salamat po.
Maraming salamat din po. Sir Jerome, baka meron po kayong nais na sabihan or mensahe.
Opo. Unang-una, ma'am, papasalamat ako kay Idol Raffy Tulfo. Dito nga kami sa ano, sana makauwi kami kaagad.
Mm.
At maraming maraming salamat din sa mga staff nila ni Idol.
Upo ka lang, upo ka. Stop ni Idol.
Yan. Maraming salamat sa lahat. Oh, Ma'am Brad.
Si Sir Joseph po.
Masasabi ko, ma'am, eh, maraming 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 salamat sa inyong pagtugon sa aming hinaing dito sa Polo Center kasi gustong gusto ko na rin hong umuwi kasi 4 na taon lang mahigit kami dito sa Saudi para sana mapauwi kami ng maaga.
Mhm. Mm.
Ganun po. Ang masasabi ko lang ho sa misis ko, huwag sila mag-alala at sana makauwi kami ng maaga-aga. Maraming maraming salamat po sa radyo.
Opo. Mhm.
Ganun po, ma'am.
Yes. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo pong grupo, Sir Bernal, Sir Mark Anthony, Sir Jerome at Sir Joseph sa pagtitiwala po sa Wanted sa Radyo, sa ACT-CIS Party List at sa tanggapan po ni Senator Idol. Kami po, gagawin po namin lahat ng aming makakaya, kagaya po ng aming naipangako kanina. Makikipag-ugnayan po tayo with OWWA, hindi lamang po sa kanila, maski po sa DMW, upang agaran po kayong makauwi sa Pilipinas. At subok na po namin ang ating OWWA, lalong-lalo na po sila Attorney Malonzo at si Action Man Sir Arnell Ignacio. So makakasiguro po kayo na a-action po kami agad at mabalitaan namin kay Sir kung ano po ang next steps natin para po makauwi na kayo sa Pilipinas. At sana naman, ano, Shari, magkasama-sama sila sa Pasko.
Ipupush natin yan, sir.
Oo.
Gagawan po natin ang paraan, sir. Asikaso, pagbaba na pagbaba po ng tawag po na ito.
Opo, ma'am, baka pwede.
We will make sure, sir, na bago magpasko, sir, nandito na po kayo para makasama niyo po yung family.
Oo. Lalo na para kay Ma'am Marisa.
Mm.
Po, ma'am.
Maraming salamat, ma'am.
Siya nga po pala, ma'am.
Salamat po, ma'am.
Maraming salamat pala kay Ma'am Manang Lukring, yung nag-refer sa misis ko sa office niyo sa Kawayan, ma'am.
Yes po.
Maraming salamat po.
No problem po, Sir Bernal. At ayun, hangad po talaga <laughs> namin, sir. Sana po makauwi kayo bago po magpasko. Yan, para kasama niyo po si
Yes.
Ma'am.
Mrs., sir.
Si Ma'am Lokring, ayan
Maraming salamat.
O, sige
po.
Hi po, good afternoon po kay
po, ma'am.
Good afternoon.
Ma'am Lukring.
Ayan.
Yan.
Ingat po.
Sige po, kayo po ay mag-ingat dyan, Sir Bernal, Sir Mark Anthony.
Kayo, ma'am. Salamat.
Babalitaan po namin kayo. Huwag niyo po ibaba ang telepono, sir, ha? At isa po sa aming mga staff, sir, ang kukuha ng inyong detalye para po sabihin namin kung ano po yung next steps natin. Yun po.
Sige po, ma'am.
O, sige po, ma'am.
Salamat po.
Thank you so much po. Ma'am Marisa, hangad din po namin, ma'am, na kayo po ay makapagpagaling at makapagpagamot po ng matiwasay. Kung kayo po ay may pangangailangan pa po sa inyong pagpapagamot, ma'am, wag po kayo mag-atubiling lumapit. Nandyan po ang staff ng ACT-CIS Isabela, ma'am. Handa pong tumulong kung meron pa po kayong pangangailangan. Kung nais niyo pong, halimbawa, may medical assistance po kayong need, ma'am, sabihin niyo lang po sa aming staff dyan at sisiguraduhin po natin na magbibigay tulong po si Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Opo, ma'am. Salamat po.
Walang anuman po. At maraming maraming salamat po, Ma'am Marisa Balbag. Salamat po.
Salamat po.
Okay. Maraming salamat po at mag-ingat po kila Sir Bernal de la Cruz, Mark Anthony Cabanes, Jerome Albiar, and Joseph de la Cruz.
Yes.
Maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayo, sir.
Yes.
Salamat po.
Makakauwi na po kayo.
Maraming salamat po. Saludo kami sa inyo, sir.
Salamat po.
Salamat po.
Makakauwi na po kayo.
Advance Merry Christmas, ma'am.
Advance Merry Christmas po. Yes. See you po sa Pasko. Na sana po nandito na kayo sa Pilipinas.
Masaya lang kami dito kahit ganitong nangyayari sa amin, ma'am.
Opo.
Susunduin po namin kayo, sir, sa airport. Wag po kayo mag-alala, sir.
<laughs> Thank you, ma'am.
Sige po, ma'am. Salamat po.